Kung gusto mong ituro ang reading ng mas mabilis sa iyong anak or ang letter sounds pero hindi niya natatandaan kahit na gaano pa karaming worksheets o araw-araw ko nagtuturo at nakalipas na kayo ng ilang araw sa pagtuturo, 1 week, 1 month at hindi pa rin niya natatandaan, meron akong ituturo sa yung shortcuts. Madali lang siya para mas matatandaan at bago ka mag-worksheets o bago ka magturo ng mga coloring or writing. Hi, I'm Teacher Joylie. Ang focus ko lang sa tutorial ko ay reading. Tip number 1, kung paano mo ituturo ng mas mabilis ang reading or letter sounds. By the way, ang focus ko pala sa vlog na ito ay letter B. Yung day 1, day 2, and day 3 ko na ay naituro ko na sa mga previous vlog and ilalagay ko na lang po yung link sa baba. Ang focus ko naman po ngayon ay letter sound na letter B para continuation, para makita nyo yung difference nung or paano ituro yung blending. So sa tip number 1 natin ay magturo po kayo ng action of the letter sound. Na kailangan natin mai-transfer yung sound ng letter sa utak ng bata sa pamagitan ng action. Now, kailangan makita ng bata kung anong gusto mong i-transcribe o ilipat sa utak niya. Ngayon, gusto kong ilipat sa utak niya yung action ng bola or ball. So, ang focus ko ay letter B. Now, sabihin mo, pag nakita mo ang letter B, ay tandaan mo ang ball kasi mas madalas sa mga bata na matandaan nila ang ball. Ngayon, imaginary na nagdi-dribble ka. Sabihin mo sa kanya and sasabihin mo sa kanya, B, B, B. Yan po ang tatandaan niyang sa sound para pag nag-review kayo with the previous letters ay matatanda niya. So, na-transfer na natin sa pamamagitan ng action. Tip number 2 ay magbigay ka or sounding natin, magbigay ka ng 3 objects. Magpakita ka sa kanya. Pwedeng ang aking 3 objects ay banana, pwede na rin ang B, butterfly, and then B, bus. Ang gagawin mo sa kanya yan ay i-emphasize mo ang beginning letter. Ngayon sasabihin mo, this is a B, B, banana. For the first sound, tatanungin mo sa kanya, anak, what is the first sound of the word banana? And then, pag nasagot niya, B, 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 ibig sabihin, nag-gets niya yung tinuturo mo. Pag hindi niya nag-gets, paulit-ulit lang until makuha niya yung sound. That's yung gagawin mo na rin sa butterfly and bus. Now, tip number 3, that's the time na mag-reading na kayo at mag-blending. Tatandaan dito na mag-review muna ng individual sounds Para alam mo kung natandaan niya pa yung previous na mga letter sounds ninyo na naituro mo at saka yung kasalukuyan. And then, tsaka ka magturo ng reading or blending. So, 2 letters muna, vowel to consonant pagtuturo natin, at, as, pwede ring ab kahit hindi siya word, as long as ang nakukuha natin dito ay blending, and then balik na rin naman natin consonant to vowel. So, mga sa, ta, ba naman. And then right after that is, tsaka ka mag-CVC, pwede ka na mag-sat, pwede ka na rin ulit mag-bat. And then, tandaan natin na bagalan ang pagtuturo. Pwedeng b, a, t, bat. Tandaan mo rin dito na ipakita mo sa kanya kung ano itinuturo mo, and then tsaka niya makukuha yung gusto mong mangyari. Kasi naririnig niya and then ginagaya niya yung gagawin mo. And then right after that, siya naman independently nagagawa dun sa reading nyo. So, yan lang para mas matatandaan niya, hindi agad kayo magre-writing. Right after pala nyo na magturo na ng letter sounds at natandaan niya, nakapag-read na kayo, bigyan nyo na siya ng activity writing and then coloring. That's it for today. Sana may natutunan po kayo sa vlog nito about reading tips. And please don't forget to like, share, and subscribe on my channel. And kung gusto niyo po ng another ideas about reading, please join my Basa community. Ilalagay ko po yung link sa baba. See you po on my next vlog. Paalam po muna. God bless.